Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung grabeng pagka-epal ni Speaker Martin Romualdez na in contrast, yan ang ayaw na ayaw ni VP Inday Sara, including na rin ni PRRD. What I mean with epal, yung litrato mo, ilalagay mo sa isang government project na as if pera mo, <laughs> pera ng politiko yung ginastos sa project na yun. Yun po ang ibig sabihin ng epal. Okay. Credit grabber. Ito, ngayon lang, may napanood ako na vlog ni Coach Oli. Salamat, itong mga Banatero vloggers. Ito, may video na ipinadala kay Coach Oli. Plinay niya. Nako, ang discussion niya is may nagsasalita na congressman, tapos parang tarpaulin sa stage. Merong nakalagay na ganito yung tarpaulin. Yan. Basahin ko na lang ha. Mayroong activity, may mga litratong nakalagay. Tingog. Okay. Tingog, ito yung party list, yung asawa ni Speaker Martin Romualdez. Congresswoman tong misis niya. Ano ang activity? Ang activity is DSWD, ano, DSWD offsite payout. Okay? So, kung DSWD, executive branch, payout, hindi ko nakuha ang detalye kung anong pagbibigyan ng pera, payout eh. 4Ps ba? O yung noong kasagsagan ng price cap, yung 15,000 pesos na ayuda sa mga rice retailers. Basta maraming payout ang DSWD. Bibigay sila ng tulong sa mga nangangailangan. So, dito, bakit kailangan pa ng <laughs> litrato ng Speaker of the House doon sa DSWD offsite payout? Yan ang nakakapagtaka eh. Ito yung mukha ni... Sorry, hindi. Ito ang mukha ni Speaker, oh. Yung katabi niya, yung wife niya. Yan ang kanyang wife.
Partner. So, anong ibig sabihin nito? Wala na akong ibig makitang karakter o pagkatao kundi epal. Saan ba nanggaling yung word nga epal? <laughs> Papogi. Ang dami kong nakikita dyan eh. Dito sa amin, sa Cagayan de Oro, isang congressman. Kalsada. A project of congressman. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. Isip ko, pera mo ba yan? <laughs> Bakit nila angkinin na proyekto nila yon na hindi naman kanila yung pera? In the first place, ang mga congressman, wala sanang ganyan eh. Kaya nagkakaroon ng corruption sa ating bansa dahil yung pondo dinadaan sa mga congressional districts. Ayun na, ang dami ng komisyon. O ano yung pasabog ni then Senator Lacson na sinuportahan ni Mayor Magalong, halos 40 to 50% ang nawawala pera ng taong bayan out of those commission kickbacks sa mga projects ng mga lawmakers. Kaya si Senator Lacson, sino pa? Yung late Senator Miriam Defensor Santiago, meron pa, yung si Joker Arroyo. Ayaw nila yung ganyang mga pondo, yung pork barrel funds, o anong tawag yan. Ayaw nila. Kasi it is very prone to corruption. Nung nadistino ako sa Mindoro, may mga nakausap akong kontraktor. Inaamin nila, "Sir, wala kaming magawa. Yun ang gusto ni congressman eh. Kung hindi kami magbigay, hindi kami makapag-implement ng project. Eh di, magbigay na lang kami para at least may kita rin kami ng kaunti." Kaya lang, ang kalidad po ng project, minus na. Kasi yung dumaan ay yung kick o komisyon ng mga, ayun na, congressman. Okay, so, bakit ganito <laughs> na DSWD na activity, nandiyan ang mukha ni Speaker Martin Romualdez? These are clear signs of early campaign for 2028. Lahat na, oh, ito namang DSWD na siguro napag-utusan.
Secretary Gatchalian, may bumulong. O ito, lahat ng activity ng DSWD, dapat isama mo si Martin ha. Kung hindi siya personal na makasama, picture ilagay mo sa background, sa tarpaulin. Yes, ma'am. Ayan. Yan ang tingin ko yan. Yung the power behind Martin. Yan ang nag-groom. They are preparing Martin for Malacanang 2028. Yan yan. Okay. Balik tayo. Punta tayo kay VP Sara. Bago lang. Last month ata yun. Nung Brigada Eskwela, nung opening, may napuntahan siyang eskwelahan. Itong si Secretary Sara, may nakita siya mga pictures niya doon. Nako, pinagpapatanggal niya. Ayaw niya mailagay ang picture niya sa mga DepEd, ano. Oh, di ba, laking kabaliktaran ng pagkatao ba yun, karakter? Ano? Kasi, kung ang isang tao nagtatrabaho ng husto, from the heart, yung wala nang iba kundi to serve the people, hindi mo naman kailangang ilagay ang picture mo dyan. Ang tao, mararamdaman niya kung gaano ka kasinsiro sa pagtrabaho. So, yung mga tao na naglalagay ng ganyang picture, ang ano ko dyan is mga ano eh, insecure. Kasi, hindi puro yung motibo nila eh. Personal, ambisyon. Kaya ilagay nila yung picture nila para maalala daw kunuhay sila ng taong bayan. But that's old politics. Sa panahon ngayon na social media na, <laughs> daming platform na nung una, pwede yan kasi radyo, TV lang ang source ng balita, information ng taong bayan. Ngayon, ang dami. TikTok, <laughs> Reels sa YouTube, Reels sa Facebook, YouTube, Instagram, X, yung Twitter dati. Ang dami. Ang bilis kumalat ng impormasyon. So, well-informed na ngayon ang citizenry. Kaya, yung mga nagpapa-epal na ganyan, I don't know anong mangyari sa inyo sa 2028. Kaya ako, lalo akong bumilib kay VP Sara nung yung nabalitaan ko yon na pinapaalis niya mga pictures sa loob ng classroom, sa mga eskwelahan, na yung mukha niya nandun.
Okay, ito, bago lang ha. Kailan ba? 2 days, the other day, nagpunta ako sa isang mall dahil may kailangan kong lakarin papeles sa PNP. Okay? Eh, hindi na ako pinapunta doon sa PNP headquarters mismo. "Sir, sa mall ka na lang. Dahil senior citizen ka, malamig doon, magpabugnaw ka." Punta ka, wow, mall sa SM Downtown. So yung lalakarin kong papeles nandun sa loob ng mall. Kaya lang, nawalan ako ng gana nang makita ko na nandun na yung activity. Ang nakalagay doon, life size ng isang general, PNP general. One star. Na parang wini-welcome niya kami. Sabi ko, bakit kailangan pang ilagay dyan yung parang rebulto, o hindi na picture, human size talaga, mataas. Parang tunay, naka-smile yung general na welcome. Sabi ko, bakit kailangan nilagay ang picture ng police general dito? Dahil siya yung general ng unit na yon na nagbibigay ng ganong serbisyo. Basta nadismaya ako na nandiri ang aking balahibo. Yung mga ganyang tao nga ipakita ang mukha. As if na, ano, yung general na yun, sarili niyang gastos. Yung activity na yun, hindi. Gastos yun ng taong bayan, taxpayer ang nagbayad sa lahat. Kaya walang karapatan yung police general na ilagay yung kanyang mukha na napa-smile. Yun, yung mga, kung may paepal sa politiko, yun yung tinatawag namin na militics o poly-militics, police, military, <laughs> paepal, meron din ganyan. Although sa armed forces, wala na ngayon. Sa police, may nakikita kong ganyan. Grabe. So, to our beloved VP Inday Sara, lalo kaming sumasaludo sa iyo, hindi ka epal. To me, Sara Duterte, VP Sara has the, hindi naman siya perpekto. Okay, wala namang perfectang tao. But as far as character, leadership, tapang, malasakit, nandiyan na. Speaker Martin Romualdez, eat our dust. Sige, gawin mo lahat ang pag-iipal. Kagalang-galang na Speaker of the House. Judgment Day will come, 2028. Lalamunin mo, alikabok ni VP Inday Sara.